Ako nga po yung isang taong kaya namang makapagtapos sa pag-aaral
at makagraduate ng kolehiyo, pero sinayang ko lang yun. Kung hindi nyo pa nga po alam, ako po ay isang college student at working student. Actually, one week na lang ay mag-i-exam na sana kami sa final exam. Pero ako po ay nag-drop out dahil nga sa kahirapan ng buhay. Dahil nga po ako ay naaawa sa aking pamilya.
Ako po ay isang working student.
I am a working student for 7 years. Imagine nyo, 7 years akong nag-working student. Pero sinayang ko lang yun. Kaya naman akong papagtapusin ng mga boss ko hanggang kolehiyo. Pero sinayang ko lang talaga. Sinayang ko nga lang yung oportunidad na ibinigay ng mga tao at tumulong sa akin sa pagpapaaral.
Nang dahil nga sa pangyayaring iyon na marami nga ang nanghinayang katulad ng mga family ko, yung mga mahal ko sa buhay, yung mga kaibigan ko, at syempre, yung boss ko kung saan ako nag-working student. Sila din ay nabahala dahil sinayang ko lang daw yung oportunidad at kaya naman nila akong tulungan at makapagtapos sa pag-aaral. Pero yun nga, wala din silang magawa kasi iba yung gusto ko sa buhay at gusto kong mangyari sa buhay. At iba yung plano nila at iba yung plano na gusto kong matupad at mangyari sa buhay ko. Kaya ayun nga, I decided na maging security guard na lamang at this is my stepping stone for the next step of my life that I want to happen.
Kaya nga po ako ay humihingi ngayon ng kapatawaran sa mga taong umaasa at naniniwalang ako ay makakapagtapos sa kolehiyo. Ngayon po ay hindi na ako makakapagtapos at sa piling ko naman ay wala na akong planong mag-aral ulit. So, pasensya na po at patawad at malaking sorry sa inyong lahat. Nung nag-drop out nga ako sa kolehiyo ay isa ang security guard na naisipan ko dahil may nag-endorse sa akin nito. Kaya nga, pinasok ko kaagad at nag-apply ako kung may available. At kung akala nyo naman ay madali lang ang trabaho ng security, nako po, nagkakamali kayo dahil hindi po to basta-bastang trabaho. Dahil alas 3 pa nga lang ng hapon or umaga man yan ay kailangan mo nang mag-prepare para ikaw ay makapunta sa iyong pagtatrabahuan on time. Dahil pag hindi ka nakapunta ay talagang mapapagalitan ka at posibleng matanggal ka pa sa trabaho. Kaya sa pagiging security ay hindi po to madali at nakakapagod kahit hindi masyadong magalaw or wala kang masyadong ginagawa. Bago man po kami makapunta kung saang posisyon namin ngayon ay matindi pong sakripisyo ang aming pinagdaanan at matinding utang at pagtitiis ang aming ginawa upang makapunta kung saan man kami naroroon ngayon. At hanggang ngayon ay nagsasuffer at nagtitiis pa rin sa hirap ng buhay para lang makatulong at maiahon ang hirap na dinadanas ng aking pamilya. At sana ay may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa ating ginawang video. Yun lang ngayong araw at ngayong video. Salamat at goodbye sa inyong lahat.